Hindi ko kailangan ng one hundred! one thousand! Putang ina mo! Bayaran ka one thousand! Hindi mo ko ina! Putang ina mo!
Hello, magandang gabi sa lahat at kakarating lang namin dito sa bahay. Kasi nga kanina ay uh, may nangyaring hindi maganda sa shop. After namin mag-vlog ni Rans, ay nandoon kami lahat sa shop namin kanina. Si Commander, ako, si Rans, nandoon kami lahat. Tapos um, siguro nakalipas na yung mga isang oras na nandoon kami. Uh, biglang dumaan si Nanay Nonay, tapos yung binati nga namin. Tapos uh, pabibili sana ako noon ng ano ng uh, inhaler kasi nga pares kami ni Commander sinisikmura kanina. Tapos uh, nung pasakay na ako ng motor, lumapit sa akin si Nanay Nonay. Sabi niya sa akin, uh, pahingi ako ng pera, sabi niya ganyan. Sabi ko, sige po na, ibibigyan po kita. Antay mo ako dito, babalik ako. Sabi ko ganun kasi nga naisip ko baka nagugutuman na naman. O hindi ko alam kung kasi di ba alam niyo naman kapag dinadala natin siya ng groceries, ng ano pera, saglit lang eh, hindi natin alam kung saan din nadadala, hindi natin alam kung may kumukuha sa kanya o kung saan niya dinadala kasi alam naman natin may problema sa pag-iisip si Nanay Nonay. So sabi ko baka na kailangan niya ng pera talaga. Sabi ko, sige po nanay, bibigyan po kita. Antay mo lang po ako dito. Tapos sabi niya, ayoko, gusto ko ngayon na. Sabi niya ganun. Tapos tumila ako sa kanya, tapos sabi niya sa akin, ah, bakit, ah, ano yung sabi niya sa akin? Bakit sasapakin mo ko? Sabi niya ganun sa akin. Tumingin lang ako sa kanya, tapos bigla niya akong sinampal. Tapos buti na lang nakailag din ako pero tinamaan pa rin ako. Tapos yun, nasa gitna na kami ng kalsada, kaya hinawakan ko na lang siya, tinabi ko at may mga dumadaan. Tapos ayun, yun nga, it, it, ang nangyari na nga sa video ay, uh, eto na nga, papakita ko sa inyo kung ano nangyari din sa, sa na-videohan kasi ni Commander kanina kasi nga, uh, kumbaga, hindi namin kasi alam yung gagawin. Sabi ko, ano bang pwedeng gawin? May mga nagsasabi nga doon kanina na, uh, wag mo nang bitawan yan, tapos dalhin yan sa ano, sa uh, P N P, dalhin daw sa pulis. So, mangyayari nun, ikukulong yun si Nanay Nonay kasi nga nananakit, nag, nagwawala, ganyan. So, hindi, hindi, pero di ko, di ko naman ginawa. Ang ginawa ko na lang, sa titinabi ko siya doon, hinawakan ko yung dalawa niyang kamay kasi nga baka hindi siya titigil ng pananakit, ganyan. Uh, hindi ko alam kasi bago pa lang sa akin siya lumapit, mga kababayan. Nakita ko na si Nanay Nonay na wala na naman siya sa wisyo. Kumbaga, papalapit pa lang siya sa akin, nakita ko na siya na nagsasalita. Nagsasalita siya na siya na nagsasalita. Tapos parang wala sa, parang di niya ako kilala, ganun. Kaya sabi niya sa akin, eh, yun, siningit nga niya, napahingi daw pera. Tapos yun, nakita ko na talaga na sabi ko wala na naman si nanay sa ano. Kasi every night, ganun yung nangyayari sa kanya. Bago ko ipakita yung video, every night kasi, Madalas kapag uh, lumalabas kami ng gabi, alam mo, may bibiling kami sa tindahan, minsan nakikita ko siya kagaya na lang nung isang gabi. Nandoon siya sa may uh, malapit sa iglesia dito. Tapos meron siyang uh, ano uh, gustong batuhin na tindahan. So may hawak-hawak siyang bato. Tapos sabi niya, pabatuhin ko, babatuhin kita, ganyan, lumabas ka diyan, ikaw yung dahilan ng mga ganito, ganyan. Kumbaga wala namang connection sa buhay niya yon, yung nandun sa may tindahan eh, kasi kilala namin yun. Wala namang connection sa buhay niya yun. Sabi niya, ikaw may kasalanan, ganito, ganyan. Parehas din nung kung ano yung sinasabi niya sa akin kanina. Ganun na ganun din yung sinasabi niya nung nakita ko siya doon. So sinabihan ko lang siya, nadaanan ko, nanay, uwi ka na po, nay. Kumbaga alam ko na kasi na inaabot si nanay. Sabi ko, nay, uwi ka na po, nay. Pero hindi niya ako pinansin. Tapos pinipilit, tinatry ko pa rin, nay, uwi ka na po, nay. Tapos umalis na siya, naglakad. Uh, hindi ko na hindi ko na alam kung saan pumunta. Pero ang daan niya pauwi, pero hindi ko na sure kung umuwi nga talaga. So hindi ko kasi siya pwedeng uh, i-trigger din ng mga time na yun na pilitin ko. Kasi nga uh, nakita ko na wala sa wisyo. So hindi niya rin ako kilala nung that time sigurado. Kaya yun, papakita ko sa inyo ito nangyari kanina dun sa shop namin. Panoorin po ninyo.
Hindi ko kailangan ng one hundred! one thousand! Putang ina mo! Bayaran ka one thousand! Hindi mo ko ina! Putang ina mo! Nasaan ang buhay mo ngayon? Ha? Nasaan ang buhay mo? Ha? Nasaan ang buhay mo ngayon? Nasaan ang buhay mo ngayon? Putang ina mo!
Ben, bigyan, bigyan mo na. Wala nga ako dito. Bigyan mo nga.
Pinabili mo ako? Diyan sa bulsa. Mapuso ka? Bitawan mo ako! Udan dyan sa ba na beto? Bigyan ng pera. Yan sa ba kira Asan ang tagal mo? Putang ina mo! Ha?
Nay ah! Nay!
Yarkiro sa triple hindi ko kailangan ng one hundred! one thousand! Putang ina mo! Bayaran ka one thousand!
Isa siya sa mga tinutulungan namin. At sinabi ko nga sa kanya na babalik ako upang mag-withdraw at bibigyan ko siya ng pera. Kaya nga lang, bigla na lang siya nagkaganito.
Babe! Oh my God! Ay! Diyos ko.
Marami ng tao ang nakapanood sa kanya dahil isa nga siya sa tinutulungan natin, siya nga si Nanay Nonay. Ang dapat na dating flight attendant na ngayon ay naging ganito dahil na rin siguro sa kalungkutan sa kanyang mga anak o sa sama ng loob. Ilang beses ko siyang inoferan na amin siyang ipapacheck up, ngunit sa ilang beses na pagpapaschedule namin sa psychiatrist ay tinataguan niya kami na tila ayaw niya bang magpagamot. Kaya ang naisip namin ay tutulungan na lang namin siya sa pamamagitan ng palaging pagbigay sa kanya ng kanyang pang-araw-araw na pagkain.
Kaya nga lang, sa tuwing gabi ay ganito ang nangyayari sa kanya dahil nga siguro sa meron siyang dinadalang sama ng loob sa kanyang dibdib. Ayan, yun napanood niyo, nakikiusap ako sa lahat ng pamilya ni Nanay Nonay. Alam niyo naman, maraming beses namin sinubukan na tulungan ang inyong nanay. Sinubukan ko pa nga siyang ilipat sa pabahay namin pero ayaw niya. At sinubukan ko siyang dalawang beses na ipa-check up sa psychiatrist, tinataguan niya kami. Alam ko napapanood niyo yan. So sana maawa kayo sa magulang ninyo kasi ang kinakatakot ko dito, kapag yung dumating yung time na mamaya may mga lasing o mga hindi, uh, mga tambay, tapos ganun yung gawin niya o manakit siya tapos uh, patulan siya, uh, hindi, kumbaga, hindi mapag, hindi map, hindi makapagtimpi sa ginagawa niya, eh baka masaktan lang yung nanay ninyo. So yun, sana mapanood ninyo ito. It's either uh, pwede namin kayong tulungan, dalhin natin siya sa sa rehabilitation or anuman, o iuwi nyo siya dyan sa inyo. Sana mapanood niyo ito, share ninyo ito mga kababayan para makita ng mga pamilya niya. Kasi maraming beses na rin, nagpadala na nga ako dati ng sampung libo sa, kapa- sa mga kapatid nila, para, sa mga anak niya para lang umuwi dito at sunduin siya, kaso nga lang na-scam. So ayun, sana, sana mapanood niyo ito. Uh, tulungan niyo yung nanay ninyo, kawawa yung nanay ninyo dito. So every night ganyan siya. Kapag araw okay naman, pero every night ganyan yung nangyayari sa nanay niyo. Sana uh, pagtuunan niyo ng pansin yung magulang niyo. Kawawa naman, no? Kayo yung mga anak na dapat ay uh, tumutulong din sa nanay ninyo kasi sa lahat ng nakakapa, nakakita sa kanya kapag nagaganyan, eh, ang nakikita nila ay parang lagi sinasabi ay may galit sa mga anak o tampo sa mga anak. So baka kailangan kayo ng nanay ninyo. O yan, napanood nga ninyo, pati nga si Commander kanina talaga natakot din kasi first time niya yun makita. Kasi nung unang-unang pumunta si Nanay Nonay doon sa shop nung gabi na si Rans yung pinagdiskitahan niya, ay wala si Commander noon. Kami lang ni Rans yung nandun kasi nga gumagawa ako noon ng, ng cake doon. Tapos, uh, kumbaga ay first time, first time, alaga, first time mo makita si Nanay Nonay na gano'n kanina.
Oh, first time nga.
First time ano?
Mm.
Kaya nga sabi ko sa kanya, medyo hindi siya sanay kasi first time niya makita. Ako pang ilang beses ko na kasi nakikita si Nanay Nonay na gano'n.
Kakatakot.
Ha?
<laughs> Kakatakot. Nandun nga yung kasama natin todo ganun dun sa pintuan. No? Huwag kang lumabas, ma'am.
O kasi pati si... Pero kilala ka niya, di ba?
<laughs> Commander, oh.
Nagsabi siya ng Commander ay.
Oh.
Pero kung di niya ako kilala, di, di sana tinawag niya ako sa pangalan ko.
Bakit ganun? Kilala niya ako.
Oh, pero ako hindi niya ako kilala, di sana tinawag niya ako sa pangalan ko. Lumalapit lang siya kanina para manghingi-hingi ng pera.
Mm.
Ako lang yung nalapitan niya, pero kanina pa lang, alam ko na na hindi niya ako kilala. Di ba? Kasi kung kilala niya ako, hindi magaganon yun.
Pinapalabas nga ako. Ano, lumabas ka, Commander, sabi niya.
Sabi niya ganun.
Oo. Pinapalabas ako dun sa ano.
Tapos parang tinakot na lang ni Commander na, sige, tatawag kami ng pulis, sa padampot ka namin.
Oo.
Tapos doon lang siya umalis.
Mm.
Kanina, di ba?
Mm.
Oh.
Sinabihan kong papadampot ko ng pulis ay nag, ano na, naglis na.
Nagalis na.
Tapos, bumalik na naman, hinahanap ka.
Tapos nung bumibili na ako ng inhaler kanina, nandun siya sa likod ko. Nasa likod ko talaga.
Hmm?
Naglingon pa ako ganyan pero di niya ako pinansin. Hindi niya ako kilala kanina. Kahit na anong nangyari din, nakita niyo naman sa video, talagang hinabol-habol niya kami. Hindi ako makalapit dun sa motor, di ako makabili ng bibilin ko kasi nga baka lalong lumala kapag naglapit ako dun sa kanya, baka lalong mag-trigger ng sobra-sobra. Eh, nakakahiya din kasi ang daming tao nga kanina, may mga estudyante. Hmm, kaya nga ako para akong bata kanina, inahabol-habol niya dun sa ano, sa sentro kanina. Umaalis na lang ako tapos tumatago ako sa tricycle para lang ano, mag-stop na siya sa ganun. Hindi ko alam kung bakit ah, nagaganon si si nanay kasi may mga binabanggit siya eh. Tapos nabanggit na pakinggan nga nung babae dun sa may taas, sabi niya eh may naririnig siya na parang laging ano, yung parang may tampo sa mga anak, ganun. Yun daw yung sabi nung naglilinis dun sa taas. Sabi kasi nung naglilinis dun sa taas ng shop namin, may bahay kasi dun. Sabi niya, madalas ko yung nakikita diyan, ang binabanggit niya lagi yung parang sa tungkol sa mga anak, na parang may tampo dun sa mga anak, ganun. Uh, tapos yun yung sinasabi niya sa akin kanina pa ulit-ulit niya, ikaw ay sumira sa buhay ko, ganito, ganyan, di ba?
Kawawa naman.
Yung gano'n na gano'n din yung sinabi niya, ng mundo ko, ikaw sumira ng mundo ko.
Mm-mm. Mundo ko.
Gano'n na gano'n din yung sinabi niya kay Rans noon, kaso nga lang may binabanggit siyang pangalan nung si Rans yung ginaganon niya, ay may ano, may binabanggit siyang pangalan. Na sabi ko, sino kaya nagtitrigger kay Nanay Nonay ng ganyan? O anong bagay, bakit nagkakaganyan? So pati si Rans kanina, nakita niyo naman sa video, binato siya ni Nanay Nonay ng tsinelas. Uh, hindi nga lang masyadong tinamaan, tinamaan si Rans sa may tenga, pero tinamaan pa din. Sabi nga ng mga tao doon, mga kabayan, sa totoo lang, ah, dapat daw ah, dinala ko na lang sa police station si si Nanay Nonay para kasi kapag ganun daw may may problema sa pag-iisip dito tapos nananakit, ay ganun yung ginagawa, dinadala sa police station, kinukulong hanggang sa magkalma, pero papalayain din naman. Kaso nga lang eh gabi-gabi naman kasi ganun talaga si Nanay Nonay, kaya kumbaga para sa akin eh hindi na para dalhin sa ganun. Ano na lang kumbaga um, yung mga tao sa Capalonga na lang ang dapat na umunawa, kumbaga basta ano nang kumbaga ay ano naman um, hindi naman siya siguro madalas nananakit, kanina lang talaga, ano, kanina lang siguro talaga na gaganon siya o mas matindi yung tama ng pag-iisip ni nanay kanina. Kasi alam niyo naman, ginawa naman natin, baka may mga magsabi, ba't kasi hindi mo ipagamot? Alam naman niya ng mga nakasubaybay sa kanya na uh, sinubukan natin siyang ipagamot dalawang beses yata o di ko na alam kung ilang beses, pero siya yung ayaw, siya yung tumatago, di ba? Alam niyo naman yung sakripisyo din natin para lang uh, mapagamot siya. Dumaan na nga sa punto na nagalit na sa amin yung psychiatrist kasi nga daw pa-schedule kami ng pa-schedule, di naman kami dumadating. So kaya ganun, uh, baka sabihin lang kasi ng iba na bakit hindi natin pinapagamot. Wala namang problema, papagamot natin kung kung talagang gusto niya, di ba? Kaso nga lang di natin siya pwedeng pilitin ng pwersahan. Baka tayo naman na makasuhan dyan sa pamim- pamim- pagpuwersa natin siya.
So, yun lang, wala tayong choice kundi uh, di ko alam. Ngayon, pinag-iisipan ko pa kung sabi ng iba, mga nakakita kanina na mga nakakapanood din. Sa totoo lang, nakakahiya, sobrang nakakahiya. Kaso nga lang, iniisip ko na lang din na si Nanay Nonay ay yun, may problema sa pag-iisip, hindi natin pwedeng patulan, kumbaga. Kaya nga, ano na lang, um, sabi ng iba, huwag ko na daw i-vlog kasi ganun daw talaga yun, nananakit, namamato. So, di ko alam, pinag-iisipan ko kung dapat bang iwan natin si Nanay Nonay o mas kailangan niya tayo ngayon. Uh, yun yung pinag-iniisip ko pa. Pero, alam ko naman, nakita niyo naman, ang dami nang nagsabi sa akin dati na tigilan mo na yan, huwag mo na i-vlog yan. O, di ba? Kasi ganyan, nagsusunog ng gamit, mga ganyan-ganyan. Pero kita nyo naman na ano, hindi naman natin baga tinigilan at uh, binablog pa din naman natin. Uh, tinutulungan pa din naman natin, dire-diretso pa din naman tayo. Kaya kahit, kahit na sabi ko nga sa kanya, kahit sa pagkain na lang, masustentuhan natin ang pagkain, ano? So hindi ko in-expect kanina yung nangyari na yun. Talaga nakakahiya din talaga kasi ang daming tao. Parang ano ako, parang uh, pakiramdam ko eh, alam mo yun, yung parang binabastos ka ng hindi hindi sa hindi sa matanda. Parang feeling ko eh ako yung matanda na binabastos ng bata kanina, ganun yung feeling ko. Pero yun nga, may problema kasi sa pag-iisip kaya unawain na lang natin. At sa totoo lang, ini- umikot ako kanina, umikot pa rin ako sa sentro ng Capalonga, sinubukan ko siyang hanapin. Kahit na ganun yung ginawa niya sa akin, sinubukan ko siyang hanapin, umikot ako, pero hindi ko na makita kanina. Kasi susubukan ko ulit sanang kausapin, pakiusapan na umuwi na lang at bibigyan natin ng pera. Nung, nung kanina, binaabutan na ni Commander, tapos ayaw niyang tanggapin, ganyan. Eh, hinampas niya yung pera. Tapos eh, sabi ko nga ay ano, uh, hanapin ko para baka makinig na, baka sakali makinig na at subukan kong pauwiin para baka kumalma, tapos pwedeng pakainin, pakainin natin. Kasi hinahanap namin wala na. Uh, hindi pa uwi yung dinaanan niya kanina, kundi pa paalis, papunta ng uh, papalabas ng Capalonga, di ko alam. So, tsaka in, pangalawang iniisip ko, baka siya ay mapagtripan. Ano ba, nagagaganon si nanay, tapos may mga lasing o may mga kabataan, mapagtripan si nanay nonay at uh, magawa ng hindi maganda. Yun yung isa sa kinakatakot ko. Kaya hinahanap ko pa rin sana kanina para mapauwi na lang sana natin, para nang sa ganun ay kung, uh, maging panatag din tayo na safe na siya. Okay, pero bukas subukan kong puntahan pa rin para dala natin ulit ng pagkain at tanungin natin sa kanya kung bakit ganun yung nangyari. At lalo pag nakita niya yung video, siguro oh, eh, may, may, may isip niya yun. Oh, alam naman natin na kapag na-remind natin sa kanya yung nagawa niya, na alala niya. Uh, pero yung nakita ko kanina, hindi niya talaga ako kilala. Kasi hindi, hindi niya sa akin gagawin yun kung kilala niya ako. Kung nakikilala niya ako, hindi niya sa akin gagawin yun sigurado. Kaso nga lang, hindi niya ako nakilala, kaya Ganun. Unawain na lang natin. At hindi, sabi nga, kapag pinatulan mo ang isang may problema sa pag-iisip, eh mas may problema tayo sa pag-iisip, di ba? Kasi alam mo na nga may problema sa pag-iisip, pinatulan mo pa, di mas malala ka na sa kanya, di ba? So yun lang. Uh, pinakita ko lang tong video na to para mas maunawaan ng iba kung ano ba yung dinadanas ni Nanay Nonay. Yun lang naman. Maraming maraming salamat ulit at pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Ingat po, God bless po.